Masasabi ko na napaka-pogi ng pair na to, no? Eh, ipapakita ko na lang to sa inyong mga pairs na dumating dito sa atin. Katulad nito. Ito mga kuys, interesting to. Ito din, interesting to. So, meron pang isa.
Life is but a dream. It's what you make it. Always try to give.
Sayang talaga mga kuys, hindi ko napuntahan yung release ng S T two ngayong araw, December two. Sa Trinoma mga kuys, so nilabas na nga yung panibagong signature shoes ni Scottie Thompson. Katulad sa S T one, white and red yung unang lumabas na colorway. And then hindi lang yun mga kuys, meron ulit siyang meet and greet dun sa may Trinoma Mall kanina. So super sayang, hindi ko akalain na hindi matutuloy yung lakad ko ngayon. Pero anyway, uh, yung sapatos pala is ito mga kuys, no? Pakita ko sa inyo and then ipakita ko na lang din dyan sa screen. Bigay na lang din tayo ng thoughts natin sa materials, no? So, sa aking panangin mga kuys, yung ginamit na materials dito, knitted materials sa uppers, combination with leathers, and syempre, T P U saka synthetic leather dun pa din sa kanyang heel part. Pero pagdating sa actual na itsura niya comparing dun sa S T one, medyo nagkaroon na siya ng bulk mga kuys, and that means meron na siyang konting space sa paa, no? Hindi katulad sa S T one na medyo slim yung dating. Dating sa price, wala akong idea. So yan yung mga nilook forward natin sa mga susunod na vlog. So ang gagawin na lang natin ngayon mga kuys, since wala tayong vlog sa labas, eh ipapakita ko na lang to sa inyong mga pairs na dumating dito sa atin. Katulad nito. Ito mga kuys, interesting to. Ito din, interesting to. So meron pang isa. Ito din mga kuys, interesting to. Siguro mga kuys, ang uunahin ko na lang is itong brand na to dahil ito yung bagong brand dito sa atin ngayon. So sa mga familiar sa logo na yan, yan yung logo ni Austin Reaves. Ang brand na nire-represent ngayon ni Austin Reaves is Rigorer. Meron nga tayo ngayong araw nitong Rigorer A R one. Tama ba yung pagkakapronounce ko? Ang hirap. Rigorer. Rigorer. Bahala kayo dyan mga kuys. So ito nga yung pair na meron tayo ngayon. And plain white lang siya mga kuys. Triple white. Pero masasabi ko na napaka-pogi ng pair na to, no? So tignan nyo maigi. So ayan yung ilalim. Ito yung likod kung saan makikita nyo yung logo ni Austin Reaves. And then dito naman sa tongue makikita nyo yung mga foam pebbles dyan. And then yung lace at yung uppers. So para sa akin, nakakatuwa yung sapatos na to kasi pwede mo siyang gamitin lifestyle, basketball, and then syempre pag may mga lakad ka, no, yung mga poporma ka lang na naka-shorts. Plus, pwede mo pa siyang i-customize. So pagdating sa materials mga kuys, makikita nyo naman, no? So ang combination lang ng materials sa upper is T P U, mesh, Tapos, synthetic leather. Pagdating naman sa midsole mga kuys, super decent, okay? Hindi siya super bouncy but it's decent. And sa kanyang traction, super solid. Sa kanya namang support dito sa may arch mga kuys is plastic T P U yan, no? And I wish matibay ito. Sa loob naman, nothing special. It's a regular insole na medyo matigas. So, ang bumili pala ng pair na to sa atin si Oscar Bakang ng Quezon City. So, ipapaship na natin to sa kanya. Sa mga nagtatanong kung magkano yung price na ito mga kuys, nandiyan naman sa screen nyo. Below S R P na yon. So, napakaganda ng pair na to. Kung magkakaroon ako, siguro, ito, pwede na to sa akin. Pero kung may iba pang kulay na mas makulay talaga, yun siguro yung ice cream. Pero ito, solid to sa akin. So, bibilisan lang natin yung vlog na to mga kuys kasi meron pa tayong mga ipapakita sa inyong pairs na nakasale naman dito sa akin sa KuysKicks at gusto ko na ding i-dispose super way below S R P na tong mga pairs na to. Pero bago yan, punta na tayo dito sa ating isang pair na bago lang din dito sa KuysKicks, no, from Anta. Ito nga yung K T Make It Rain or three point Rain kung tawagin sa ibang pangalan. So ayan, ang nakuha nating colorway or napa-order sa atin ni Kuys Patrick Balanta na taga Quezon City din is itong Cherry Blossom. So mga kuys, pagdating sa uppers niya, similar doon sa A R one, T P U mesh, and then wala naman siyang synthetic leather, patent leather, okay? So ayan, patent leather dito sa kanyang heel at meron siyang T P U dito for the heel tab. So para saan yan? Cage and then heel tab. Pag sinusuot mo, support yan para mas madali mo siyang suotin. So ayan, super gaan nung material pero napaka-durable. And then isa sa mga nagustuhan ko dito is yung kanyang lace, uh, yung kanyang eyelets mga kuys, no? Synthetic leather, matibay, and then meron siyang ring. Okay, so ayan, lapit ko sa inyo. Ayan, meron siyang ring. So hindi ka mababother. Ako kasi nababother ako kapag walang ring. Feeling ko masisira kasi minsan binabalta ko talaga eh. And then sa lace niya naman, nakita niyo naman flat lace pero solid. And then mesh dito sa tongue. Ito pala yung kanyang outsole mga kuys. Check nyo, super solid yan. Hindi siya translucent, super solid rubber. And then, ayun, super nagandahan ako dito. And guess what mga kuys? Meron tayong pre-order nito for only three six ninety-eight pesos mga kuys. At ten pairs lang yung papa-order natin at free shipping yon nationwide. Sa mga gusto mag-order, i-follow nyo yung Facebook account na nasa screen nyo. So, ito yung K T Make It Rain Cherry Blossom Colorway. So, so shoutout din muna tayo mga kuys sa mga nanonood sa atin sa ibang bansa. Si Adrian Dimaya or si Georgie. Ayan, na nasa Las Vegas na. Kamusta kayo dyan? At mag-ingat kayo palagi. Salamat sa panonood dito sa vlog. So, ayan mga kuys, meron pa tayong isang pair dito. Running shoes naman to na binili sa atin na ng isa sa mga nakilala ko dito sa lugar namin mga kuys, si Miss Sandra, no?
Ayan, so papakita ko na din to sa inyo. Hindi siya basketball shoes. Nagpahanap siya sa akin ng running shoes na super comfy at pwede ding pan lifestyle. Okay, so ayan. Bagong-bago lang to or bagong model lang to ni Anta. Pero ang masasabi ko lang, pagdating sa running shoes or ako personally, pagdating sa brand, uh, pambato to pagdating sa comfort and then syempre yung durability. Nabili naman to sa atin mga kuys for only three thousand seven hundred pesos. Kasi meron pa tayong isang pair dito na nakita nyo na din naman, pero isasabay na din natin sa unboxing, no, para makita nyo na meron talagang umu-order sa atin dito sa KuysKicks. Yung pair na to is maliit na size naman ng Li Ning Wade eight oh eight Ultra Oxygen Blue. So ayan mga kuys, isa to sa mga <laughs> nakita sa last vlog natin, kaya yung iba nag-i-inquire at yung iba nag-order naman. So para sa pair na to, in-order sa atin to ng isa sa mga idol ko na basketball player, si Kuys J R. Napakaganda talaga ng sapatos na to mga kuys. Malapit na ako mag-give in sa sapatos na to. Alam nyo naman yung technology niya is boom technology or insole or drop-in sole na parang sa Kobe, no? So, uh, medyo nakakailang lang yung ditong part, yung kanyang carbon fiber, kasi parang ang bigat tignan. Pero mga kuys, ako na nagsasabi sa inyo, napakagaan ng pair na to at napaka-comfy sa loob. Pagdating sa price mga kuys, nabili niya to sa atin ng, hindi ko na sasabihin kasi meron siyang buyer nito. So yung price ng Li Ning mga kuys is nagba-, nagva-vary or nagdedepende yan sa size saka sa availability, no? So message nyo ako doon. So as much as possible mga kuys, binibilisan natin yung vlog natin kasi gusto ko maikli lang pero madami yung uploads. Dumating na yung panibagong pair na binigay sa atin ng three sixty-one, pero hindi ko siya ipapakita sa inyo ngayon. I-check nyo dyan sa taas or kung saan nyo makikita yung link kung gusto nyo mapanood yung review ng sapatos na to. Mga kuys, pagdating sa mga nakasale nating items, ito siya. So yan yung mga nakasale natin. Uh, iisa-isahin ko na lang sa inyo, no? Hindi ako magto-talking head. Papakita ko na lang din sa inyo yung sapatos para hindi kayo magsawa sa mukha ko. Sa unang pair mga kuys, meron tayong Li Ning, okay? Speed nine. So ito yung Year of the Rabbit mga kuys na colorway. Ang size nito is size nine point five pero ang fitting niya is size nine lang sa ibang brand katulad ng Nike and Anta. So sa akin mga kuys, makukuha nyo na lang to ng three thousand two hundred pesos. Pair na nakasale sa atin dito na Li Ning mga kuys, ito yung Usual sixteen Low. Meron tayong size ten point five sa sizing pero ang fitting is size ten lang. Makukuha nyo na lang to sa akin ng two thousand seven hundred ninety-five pesos. Naman mga kuys, ito yung isa sa mga super steel na pair na meron tayo dito ngayon. Running shoes siya from Adidas. Okay, Run Falcon three mga kuys.
one thousand pesos na lang to, size ten point five, okay? Sa mga gusto ng running shoes, one thousand pesos lang, oh. one two, nasa inyo na to mga kuys. Eh, mga Anta products, meron tayo itong K T Mountain, okay? Size nine to mga kuys. Makukuha nyo na lang to sa akin ng two nine nine five pesos. Size nine lang to, isa lang siya, so unahan na kayo. Mga kuys, hindi ko talaga binubuksan agad-agad eh, okay? Kumbaga surprise din sa akin. Meron pala tayo ditong K T eight Cavalry. Size ten naman to, itong blue na to. Ang ganda ng kulay na to mga kuys. Makukuha nyo na lang dito sa akin ng three two, three two ninety-five pesos. So size ten lang to ha, isa lang to mga kuys, nakasale sa atin. Meron pa tayong tatlong pairs na ipapakita sa inyo, pero bago yun, huwag mong kalimutang isubscribe itong channel at syempre i-like tong video kung nagugustuhan mo so far. Mga kuys, malapit na tayo mag five thousand four hundred subscribers at salamat sa inyong lahat. Balik tayo sa mga sapatos. Okay mga kuys, ito isa sa mga flagship model na na-release recently pero meron na tong version two. Pero para sa akin, mas maganda pa din yung korte nitong sapatos na to. Ito yung Anta Skyline one. So sa store mga kuys, para lang malaman nyo kung magkano to, no? six two ninety-five siya. Pero dito sa atin mga kuys, three seven ninety-five pesos lang siya, no? So nag-iisa lang din to, size ten, sa mga size ten dyan. Pwedeng pwede nyo na tong kunin dito at sa inyo na yan. <laughs> Okay, second to the last pair, meron pa tayong isang Anta Badaw dito. So ayan mga kuys, nakita nyo naman medyo damage yung box niya. Dahil nung binili natin to is bulk, kaya nagkadaganan na. So itong kulay na to is isa sa mga kulay na maganda na nirelease sa Badaw, okay? So yung Badaw mga kuys, makikita niyo yung foam niyan. Para siyang Nitro Edge foam pero hindi nakalagay kung anong foam yung ginamit nila, but super bouncy. And then i-highlight ko dito sa pair na to is yung Smart Sam na ginamit sa mga K T signature lines, okay? Sa mga numbered K T, K T eight, K T seven, meron yan at sa K T nine. So itong pair na to mga kuys is makukuha nyo na lang sa akin ng two thousand eight hundred ninety-five pesos. Kaso isang pair lang to, size nine lang. So sa mga size nine, pwedeng pwede nyo na tong iuwi. Para sa last pair mga kuys is uupo na tayo kasi medyo napagod ako dun, ha? Naubos yung energy ko. Pero ito yung mga pairs na yan. So para sa last pair, maganda tong last pair na to mga kuys at makukuha nyo na lang to ng super baba kasi ang S R P niya is naglalaro sa eight K or seven K. Diba? But regardless mga kuys, meron tayo dito netong K T seven The Course. Ito sa mga mabilis na ubos nung nirelease dito sa Pilipinas. So ang size nito pala is nine point five and makukuha nyo lang siya dito sa akin ng four thousand four hundred ninety-five pesos. So, ayan mga kuys, nakumpleto na natin yung mga pairs na nakasale dito sa KuysKicks. Kaya naman sa mga gusto mag-order, nasabi ko na sa inyo kung saan nyo ko i-message dun sa ating Facebook page. Ma-upload din naman to sa Facebook at kung makita nyo, syempre huwag nyo kalimutang i-like and i-share na din para makita din ng iba. At matulungan nyo ako ma-dispose tong mga pairs na to na super mura na din naman. So, ayan. Siguro dito na muna natin tatapusin tong vlog na to. And then, sana makalabas tayo sa mga susunod na araw. At yun nga, yung isang ultimate goal natin ngayon is makita ng personal yung S T two Alab ni Scottie Thompson. At syempre mga kuys, makapag-vlog sa mga store kung saan nakabagsak presyo sila ngayong December. Maraming salamat sa panonood mga kuys. Magkita-kita tayo sa susunod na vlog. And syempre, God bless sa inyo at ingat kayo palagi.